Sa ilalim ng karagatan, isang matinding takot at pagkabigla ang naranasan ng mga divers na ito. Isang matinding paghigop ng tubig ang tumangay sa ilalim patungo sa madilim na lugar. Isang paglalakbay sa loob ng isang pipeline na puno ng langis at nagbabadyang panganib. Pero ang natatanging tanong, makakaligtas ba ang mga divers na ito? Samahan niyo akong sariwain ang kwento na iyon, isang kwento ng bangungot, sakripisyo at ang hindi matitinag na determinasyon sa isang makapigil hiningang tagpo sa ilalim ng karagatan. Noong February twenty-five, twenty twenty-two, limang bihasang divers mula sa L M C S Limited ang naatasang bumaba sa ilalim ng dagat sa Pointe-à-Pierre, Trinidad and Tobago. Ang kanilang misyon noong araw na iyon ay mag-ayos ng isang pipeline na hindi na ginagamit na siyang pagmamayari ng Paria Fuel Trading Company. Ang mga divers na sina Fisal Kurvan, Kazim Ali Junior, Rishi Nagasar, Yusuf Henry at Christopher Budram ay pawang mga eksperto sa kanilang trabaho. Subalit sa araw na iyon, ang simpleng pag-aayos ng pipeline ay nauwi sa isang bangungot na nagpabago sa buhay ng mga divers. Isang pangyayari na nagdulot ng hindi matatawarang sakit sa kanilang mga pamilya at sa buong bansa. Ang nasabing pipeline ay may sukat na thirty inches ang laki at hugis U. Binubuo ito ng dalawang risers sa magkabilang panig. Nasa ilalim ito ng dagat at ginagamit upang magdala ng langis mula sa Berth five kung saan binababa ng mga barko ang langis na siya namang dumadaloy patungo sa refinery sa Berth six. Noong araw ng insidente, ang pipeline ay nasa tinatawag na dead leg status. Ibig sabihin, hindi ito aktibo ngunit kailangan ng regular na maintenance upang mapanatiling ligtas sa oras na muling gamitin. Samantala, para magawa ang kanilang trabaho at makahinga ng maayos, ay kinakailangang magtayo ang mga divers ng isang special structure na siyang tinatawag na hyperbaric chamber sa Berth six. Ang chamber na ito ay parang malaking kahon na puno ng hangin at nagbibigay ito ng ligtas na espasyo sa ilalim ng dagat kung saan maaaring magtrabaho ang mga divers ng walang suot na diving gear.
Ang kanilang plano ay nagsimula ng pag-aayos sa pipeline ng tulad ng kanilang normal na gawain. Sanay na ang limang divers sa ganitong klase ng trabaho dahil nagawa na nila ito ng maraming beses. Kasama sa kanilang trabaho ay ang tanggalin ang isang inflatable plug sa pipeline na nagsisilbing harang upang maiwasang pumasok ang langis. Subalit, hindi nila inasahan ang susunod na mangyayari. Ang inflatable plug na inilagay sa pipeline ay may mahalagang tungkulin. Ito ang pumipigil sa langis at makapasok o makalabas sa pipeline. Ngunit nang sinimulan nilang tanggalin ang plug ay biglang nagkaroon ng malaking pagbabago sa pressure. Sa isang iglap ay nasira ang hyperbaric chamber at ang lahat ng mga bagay, pati na ang limang divers, ay hinigop ng malakas na puwersa ng tubig at langis papasok sa pipeline. Napakabilis ng mga pangyayari, wala nang oras para maghanda o mag-react ang mga divers. Natangay silang lahat sa madilim at madulas na tubo at tila isang malakas na buhawi ng tubig at langis. Ang mismong pangyayari ay aktwal na nakunan ng GoPro na kanilang ginagamit noong panahong iyon. At dahil nasa loob sila ng tubo, kaya sobrang dilim nito at tanging mga boses lamang ang naririnig.
I inside the pipe too. I trying, I trying to come up.
Kaugnay din ito, matapos silang matangay ng tubig at langis, ay natagpuan ng mga divers ang kanilang sarili sa isang maliit na air pocket sa loob ng pipeline. Bagaman may hangin sila para makahinga, ay alam nilang limitado ang kanilang oras. Hindi nila alam kung hanggang kailan sila magkakaroon ng hangin at kung paano sila makakalabas mula sa one thousand two hundred feet na haba ng tubo. Sinuri nila ang kanilang mga kalagayan. Marami sa kanila ang may mga sugat, mga buto na nabali, mga balat na nagasgas dahil sa puwersa ng pagkakahigop ng pipeline. Sa kabila ng kanilang takot ay sinubukan nilang magtulungan at manatiling kalmado. Dagdag pa rito, isa sa mga unang hakbang na ginawa nila ay ang magbuo ng isang tanikala ng mga katawan. Ang bawat isa ay inilak ang kanilang mga paa sa balikat ng kanilang kasama upang magtulungan sa pag-usad. Si Christopher ay ang nauna sa pila. Siya ang hindi gaanong nasugatan. Nilalabanan nila ang matinding pagod at sakit habang gumagapang sa loob ng pipeline na puno ng makapal na langis.
Sa kanilang pag-usad ay natagpuan nila ang dalawang tangke ng oxygen na nasama rin sa pipeline noong nangyari ang sakuna. Alam nila na hindi ito sapat para sa kanilang lima. Kung kaya't napagpasyahan nilang humigop ng maliit na hangin mula sa mga tangke upang hindi agad maubos ang oxygen. Pinilit nilang magpatuloy kahit na ang kanilang mga katawan ay lalong nahihirapan dahil sa mga pinsala at kakulangan sa hangin. Samantala, habang sila'y gumagapang ay unti-unti nilang napansin na tumataas ang level ng tubig sa loob ng pipeline. Nagsimula na ring pumasok ang mas maraming tubig at alam nila na oras na lang ang lilipas bago sila tuluyang hindi makahinga. Dahil dito, ang kanilang pag-asa ay unti-unting nawala. Subalit, nang marating nila ang isang bahagi ng pipeline na ganap ng lubog sa tubig, ay napagtanto ni Christopher na kailangan niyang magpatuloy mag-isa upang humingi ng tulong. Kung lahat sila ay magsasama sa pagtawid sa tubig, ay maaaring magpanik ang iba at magdulot pa ng mas malaking sakuna. Kaya masakit man ang loob niya, ay sinabi niya sa kanyang mga kasama na kailangan niyang magpatuloy mag-isa upang subukang hanapin ang daan palabas, kaya nagpaalam na si Christopher sa kanyang mga kasamahan. Mahirap ito, lalo na si Kazim na nagmamakaawa kay Christopher na huwag siyang iwanan. Subalit napagkasunduan ng grupo na ito lamang ang kanilang tanging pag-asa para may makaligtas. Lumusong si Christopher sa tubig, dala ang isang tangke ng oxygen at sinimulang tahakin ang madilim na tubo. Habang lumalangoy ay naramdaman ni Christopher ang pagod at sakit sa kanyang katawan, ngunit nagpatuloy pa rin siya. Hindi niya alam kung gaano pa kahaba ang tubo o kung makakakita pa siya ng isa pang air pocket. Gayunpaman ay alam niyang hindi siya maaaring huminto. Pagkatapos ng ilang mga oras ng pakikipaglaban sa tubig at langis, ay narating ni Christopher ang isang bahagi ng pipeline na mayroon pang natitirang hangin. Nagpahinga siya ng sandali, pero alam niya na hindi siya maaaring tumigil ng matagal. Patuloy siyang gumapang hanggang sa marating niya ang dulo ng pipeline kung saan naroon ang riser, ang tanging daan palabas. Sa kabila ng matinding pagod at sakit ng katawan, ay nilakasan ni Christopher ang kanyang loob at sinubukang makaakyat palabas ng riser. Subalit, napakalakas ng puwersa ng suction mula sa pipeline at nahirapan siyang hilahin ang sarili palabas. Pinilit niyang kumapit sa isang chain sa dulo ng riser.
at nagdasal na may makakita o makapansin sa kanya. Sa kabutihang palad ay may isang rescue diver na nakakita kay Christopher at hinatak siya palabas ng pipeline. Ligtas na siya, ngunit alam niyang hindi pa tapos ang laban. Agad niyang sinabi sa mga rescuers ang kalagayan ng kanyang mga kasama na nangangailangan ng tulong, kaya't kailangan niyang bilisan ang pagkilos upang sila ay mailigtas. Bagamat nakaligtas si Christopher, ay siya namang masakit na katotohanan ang bumungad sa kanya. Ang Paria Fuel Company na may-ari ng pipeline ay tumangging magpadala ng rescue team upang iligtas ang kanyang mga kasama. Natatakot silang mangyari muli ang sakuna ng Delta P na maaaring maglagay sa buhay ng iba pang rescuers sa peligro. Noong mga sandaling iyon, ang mga rescuers ay patuloy na naririnig ang mga katok mula sa dulo ng pipeline, tanda na buhay pa ang mga natitirang divers sa loob. Ngunit sa kabila ng mga pakiusap ni Christopher at ng iba pang rescuers, ay mas pinili ng Paria na hayaang mamatay ang mga divers sa loob ng pipeline. Makalipas ang ilang araw ay huminto na ang mga katok na kanilang naririnig, senyales na wala nang natirang buhay sa loob ng tubo. Lumipas pa ang ilang mga araw bago pa tuluyang ma-recover ang mga labi ng kawawang mga divers. Ang kanilang mga katawan ay halos hindi na makilala dahil nababalutan ito ng langis at dugo. Ang kanilang mga pamilya ay nagluksa sa malagim na pagkamatay ng kanilang mga mahal sa buhay, habang ang Paria Fuel Company naman ay tila nakaiwas sa anumang pananagutan. Dahil sa trahedya ay isang investigasyon ang isinagawa upang malaman ang mga dahilan ng insidente sa kung paano ito maaaring naiwasan. Si Christopher, ang tanging nakaligtas, ay humarap sa Commission of Inquiry upang ibahagi ang bangungot na kanyang naranasan. Isang pangyayari sa kanyang buhay na kailanman ay hindi niya malilimutan. Ang trahedya ng Paria Diving Disaster ay isang paalala ng mga panganib na kinakaharap ng mga manggagawa sa ilalim ng dagat at ang kapabayaan ng mga kumpanya na hindi nagbibigay ng sapat na proteksyon para sa kanilang mga empleyado. Sa kasalukuyan, ang katarungan ay nananatili pa ding mailap para kay Christopher at higit sa lahat sa mga kasamahan nitong divers na patuloy na kumakatok ng hustisya sa malagim nilang sinapit.